So what's up mga kaborbot, and for today's video nga ay hindi muna natin mabubuo yung ating uh, two meters na Vietnam kite. Yan. So may pasok pa kasi ako mga kaborbot mamaya at panggabi nga tayo. So mag-aalas nuwebe na rin mga kaborbot, kaya yun, uh, hindi na natin mabubuo yung ating two meters na Vietnam kite kasi uh, kailangan na muna natin magpahinga. Yan. Kasi kakahapon guys is uh, wala pa tayo masyadong tulog dahil um, ginawa nga natin yung ating two meters na Vietnam kite. So ang gagawin natin yung mga kaborbot ay babawi tayo ng tulog. Yan. So, ito nga pala mga kaborbot, papakita ko sa inyo yung ating naging progress. Yan. Papakita ko na sa inyo mga kaborbot yung ating mga kites. Yan. So, ito yung naging progress natin mga kaborbot. Yan. Yan, recap lang, quick recap. So, ito yung mga ating mga ginagawa na uh, Vietnam kite shirt. Yan. So, ito yung mga Vietnam kite shirt na meron tayo na ating bubuuin. Yan. Ang dami niyan mga kaborbot. Diyan sa may ah, dito, yan, dito, yan. So, marami-rami yan mga kaborbot. Ito yung ating three point five meters na Vietnam kite. Yan. So, one day, mga kaborbot, ay ipapakita ko sa inyo. Ilalabas natin lahat dyan. Ipapakita natin sa inyo mga kaborbot. At titingnan din natin dito mga kaborbot yung ating uh, iba pang Vietnam kite. So, ito nga mga kaborbot ang ating uh, iba pang mga uh, Vietnam kites. Yan. So, ito yung ating uh, bubuin na Vietnam kites na mas malaki. So, kita nyo mga kaborbot yung ating stick. Yan, sobrang haba niya mga kaborbot. Yan, bali dudugtungan pa natin to. Yan, gagawa tayo ng four meters na Vietnam kite. So ito nga yung ating mga carbon stick. At ito yung ating, ayan, ating gagawin patindig yan. So ito yung ating buo ng Vietnam kite. So yan mga kaborbot. At ito mga nakikita nyo mga kaborbot yan, andyan, pati nandito, tsaka yan is puro yan mga saranggola mga kaborbot, lalo na dito. Yan. At ito naman mga kaborbot yung ating mga tali. Yan, so mga kite reel natin, ayan, mga nakatambak dyan. Tapos may duyan tayo dyan. Ito yung ating uh, mga uh, tali mga kaborbot yan. So ito yung ating uh, pambaba ng saranggola. At marami tayo dyan, mga saranggola pa mga kaborbot yan. So ito yung three point seven meters. Ito yung ating four meters. Ito yung mga ano natin, panggawa ng mga guryon. Yan, ito pa yung ating mga tali. Yan, sobrang daming tali yan mga kaborbot. So ito yung mga tools natin, uh, panggawa ng uh, Vietnam kites. Yan. So meron pa tayo dito mga kaborbot. Yan, ito yung ating saranggola din. Ito yung mga ano natin. Yan. Yung mga shoulder natin at meron pa dyan. Yan mga kaborbot, mga tools yan, mga panggawa ng saranggola. Yan. Ito, so ito yung papadala natin mga kaborbot. Yan, ito. Tsaka ito pa rin, papadala din natin yan. Yan sa nagpagawa sa atin. Yan, sobrang dami mga kaborbot. Yan. Yan nga mga kaborbot, hanggang dito na lang muna ang ating video. At abangan nyo mga kaborbot bukas. Yan, so one hundred percent Na sure na natin mabubuo yung ating uh, two meters sa Vietnam kite. Yan, so sobrang inaantok ako mga kaborbot kaya hindi ako makakapag-focus gumawa ng uh, Vietnam kite. So bukas na lang mga kaborbot. Peace.